Ayan. Si Mikmik. Mahilig to sa ano, sa pandesal. Yung ganda ng katawan niya, oh. Halos yung feeds ng ibang alaga namin kinakain ito. Pag umaga, nasa galaan tong kambing na to sa buong baryo namin dito. Sa gabi na uwi. Ayan, dito na siya. Halos laruan na lang siya dito ng ano namin, mga kapitbahay. Ayan. Papakain natin ng pandesal. May natira pa tayong pandesal. Ayan, papakain natin. Ay, hindi ito nakain sa lapag. Kahit pag binaba mo to, hindi niya kinakain. Maapak tong kambing na to. Oh, kailangan subuan din. Oh.
Ay, ito maganda yung laro natin. Ito.
Ayan. Dito, harap ka dito para makita ka nila. Oh, dito, dito.
Tingnan na itong kaya ano, yung bola.
Oh. Yan. Yan.
Tinatignan ng
Oh, dito, dito. Yan. Kinain na, oh. Oh, oh. Dito, dito, Mick. Dito. Dito, dito. Oh, ito, ito.
King tsaka ano.
Oh. Yan, pakita mo. Eh. Ang ganda ng katawan niya. Saka itong kambing na to, wala siyang amoy. Kasi pinapaliguan namin to. Ang laki na, oh.
Maganda laro eh.
Oh.
Makapagpapakal din eh.
Lakas kumain nito ng tinapay. Ubusin mo muna yan. Oh. Para talaga siyang ano, yung, alam niyo yung para na rin siyang tao. Yan.
Mataas yung
Pag tinawag, nalapit.
pag dalawang oras,
Pagka nilaro, nakikipaglaro. Oh. No, masarap.
maganda pa rin. Dalawa muna.
Konti na lang.
Dalawa na. Tapos tatlong bola siya na.
Oh.
Yung ginagawa mo, tumatama ako may bola.
Wala na, bukas na uli. Naubos na.
Bakit tayo?
Ayan, oh. Dito, tingin ka muna dito.
Malit na.
Wala na. Ubos na. Mangga, gusto mo? Mango, kunin mo nga yung ano doon, hinog. Kuha ka doon. Kaya natin yung ano, kakain siya ng mangga. Ang ganda ng balahibo nito, sobra kinis. So, bondat na bondat na yung tiyan niya. Ang laki. Yeah.
Kaya nga po. Dati nilipin nila.
Ito lang, Mick.
Ugag din nila.
Ito, gusto mo? Ayaw niya. Gusto talaga tinapay, oh. Bukas, bibili tayo. Sarado na bakery. Hindi na siya nainom ng gatas. Buti nga natuto na kumain ng damo. Nung bigla naman siyang kumain ng mga nung Bigla silang kumain ng damo saka ng mga yan, tinapay. Mabilis siyang sumibol. Ayan, oh. Sumiwal agad ang katawan. Oh. Halika. Mm. Ah. Oh. Oh. Up. Wala na. Mm. Bukas na lang, bukas. Oh, oh, oh. Oh. Up. Up. Mm. Wala na nga, wala na laman, oh. Oh.